Upang mapaunlad ang iyong boses at makanta ng maayos, mahalagang simulan ito sa tamang paghinga. Pagkatapos ay dapat mong bigyang pansin ang tamang postura dahil ito ay nakakaapekto sa iyong pag-awit. Mahalaga rin ang regular na warm-up exercises para sa iyong boses upang maiwasan ang pinsala. Dapat mo ring subukan ang iba't ibang vocal techniques tulad ng belting at falsetto upang mapalawak ang iyong vocal range. Ang tamang hydration ay isa ring susi, kaya siguraduhin uminom ng sapat na tubig araw-araw. Huwag kalimutan ang pagninilay-nilay at mental preparation dahil nakakatulong ito sa iyong kumpiyansa sa pag-awit. Pagsamahin ang lahat ng ito sa patuloy na practice at dedikasyon dahil ang pag-unlad ay nagmumula sa pagsisikap. Isang mahalagang aspeto rin ang pagtanggap ng feedback mula sa iba na makakatulong sa iyong pagpapabuti. Sa wakas, alalahanin na ang pagkakaroon ng kasiyahan habang umaawit ay susi upang maipahayag ang tunay na emosyon sa iyong boses. Sa makatuwid, ang bawat hakbang na ito ay nag-aambag sa iyong paglalakbay patungo sa pagiging isang mahusay na vocalist.